Yan, nandito tayo ngayon sa ano, sa Laureana Grand Plain. Ito yung model house number two. Flex lang natin to uh, supit, supit ano, supit na uh, pangkisame, gamit na pangkisame ano. Yan, may mga butas na yan. May mga butas na singawan. Pag sobrang init ng lugar ninyo, ito ang gagamitin niyo para hindi pumutok yung mga fiber uh, board niyo, yung mga gypsum board, yung mga hardiflex. Uh, ganito ang dapat gamitin ano. Yan, gaya nito. So ito pa lang dito sa sa Illumina, sa lahat ng subdivision dito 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 ko pa lang nakikita itong gumagamit ng ganito, supit. So siguro matagal na ito. Tapos sila sila pa lang ang gumagamit nito. Naikot ko na yung mga housing dito sa Davao City. So dito pa lang sa Laureana, Santos Land, uh, ito yung ginagamit nila, supit ano. So dati doon sa previous uh, project nila doon sa sa Celerina at saka sa Illumina, ang ginagamit nila doon ay fiber cement board. So dito sa Celerina, ito na yung ginagamit nila, soffit board. So yan ano, napakaganda. May may napupulot na naman tayo mga kay idea ano, mga ka-D I Y. Ito yung maganda pag nagpapagawa kayo ng carport, bahay, gaya niyan, yan. Oh. Pag sobrang init, wala nang problema, wala nang problema, hindi ka na hindi na mainit yung loob ng bahay mo dahil dito na lumalabas yung init ng singaw ng init. Dito na may mga butas na siya, hindi ka na mag ano, hindi ka na hindi na mainit yung loob ng bahay mo dahil ang mga init talaga yung singaw dito na lumalabas. Kaya ito na yung mga bago ngayon ano, mga bago ngayon sa sa mga materials ano. So may mga idea, nakukuha na naman tayo mga mga idea kung ano yung mga materials na pwede nating uh, uh, makikita o gamitin. Suggest nyo sa mga gumagawa kung ano yung maganda. Ang pangalan niyan, Supit, Supit Board. So hanggang dito na lang, ito si Lino Boy, ang YouTuber ng bayan. Peace out.